Good morning mga kabuhay. So ngayon, salamat at ito na, unti-unti na namin nakamit yung mga pangarap namin mga kabuhay sa aming pagbablog. So ngayon, naka-order na kami ng camera.
Gamit. Kamera. Kamera. Para
Yung GoPro mga kabuhay na kahit isisid namin sa ilalim, pwede na namin makunan ng view ang ilalim ng dagat. Yung pagpamangingisda, yung sa lambat mga kabuhay. Makita na natin yung ganda ng ilalim.
pwede na natin ikapakita.
So ito mga kabuhay, dumating na yung parcel namin sa Buhay Dagat.
Kamera parcel sa buhay dagat yan.
So buksan natin mga kabuhay.
Buksan natin.
So halika, i-ano mo dito. So ito na boss.
Tingnan natin.
Ito yung ano namin mga kabuhay, oh.
Ito yon kamera.
Sa alam namin mga kabuhay, medyo mura pa ito. So, pero masaya na kami kasi kahit paano mga kabuhay, may magamit na kami na waterproof na camera. Hindi na yung cellphone mga kabuhay. Ito. Maraming salamat sa inyo.
Sa inyong tulong sa buhay dagat.
Panonood ninyo. Tulong ninyo. Wow, mga kabuhay, oh.
Ito na ang kamera.
Yon.
Magamit na natin pangsisid. Pwede natin mapakita ang ilawom sa dagat.
Okay.
Okay na.
Yon. So mayroon camera na kami na magamit pangsisid.
Yan. Okay, masaya na ang buhay dagat.
Yon.
Okay na.
So ito yung dala mga kabuhay, oh.
Yan. Ito.
Memory card.
Yung mga gamit.
Memory card. Saka ito yung case niya, waterproof case mga kabuhay. Yun. Dito at makalangoy na ta sa dagat.
Pwede na.
<laughs>
Pwede tayong makapakita sa atong mga view sa ilawom sa dagat.
Yo.
Kaya masaya na ang buhay dagat. Salamat po sa padayon ninyong pagsuporta, no? Sa malaking tulong na yan sa buhay dagat. Ang inyong pagsuporta, pag-subscribe, pag-view, o follow, like sa buhay dagat. Kaya salamat sa inyong tulong.
Yun.
Shout out sa inyong tanan.
Yun. Abangan nyo.
Buhay dagat.
Abangan nyo mga kabuhay.
Abangan niyo ang video.
Ang first naming video na nakasisid sa ilalim. Masaya to. Abangan nyo ha.
Abangan mga kabuhay.
Maraming salamat.
Okay, salamat.
God bless.
God bless.
Shout out.